Pupunta tayo ngayon sa Pulong Bato. Lakas ng alon. Lakas ng alon.
Uy.
Punta tayo ngayon sa Pulong Bato.
Ngayon.
Ha? Malapit na tayo. Ayun. No? Malapit tayo guys sa Pulong Bato. Maganda siya. Ito to sa matatagpuan sa Villia Norte. Alabat, Quezon. Okay, malapit na kayo. Lakas lang ng dagat ngayon. Grabe, ang daming kulapo. Bye-bye. Ay na, malapit na tayo guys. Nakikita ko na. Charot. <laughs> May kasama ako ngayon. Batang utal, ang aking apo. Ito na tayo. Lapit na. Totally, ito yung magandang view sa... Ay, ito yung magandang bato sa Villia Norte. Dahil dito daw nag-shooting yung ibang artista. Dito daw nag-shooting sila AJ Raval. Yan, maganda yan guys. Nalapit na tayo. Ang alon ay nalakas na. Ano, tabi tayo bilis. Lakas ng alon. Oh no. Ito na tayo. Malapit na tayo sa Pulong Bato. Malaki talaga siyang bato siya guys. Oh, may puno siya sa taas. Ayan. Nandito na tayo sa Pulong Bato. Oh, ha? Tingin. Tabi po. <laughs> Ayan, ang Pulong Bato. Ang laki niya guys. Oh, ha? Ito na yung bata akong kasama. Ang aking apong makulit na utal. Ayan, titingin. Ay! Dadalawa ako. <laughs> Yan siya guys. Yan, ang Pulong Bato. Ang laki. Hindi ko lang kasi nung maiano ng camera. Yan, ang Pulong Bato. Ito yung kasama ng bato. Yan, ang laki niya. Ayun pa yung iba. Yan. Yun lang guys. Bye-bye.